Tumatanda na ako, pumuputi na ang buhok ko. Pero tumitibay kaya ang aking pananampalataya kay Jesus? Mas lalo kaya tumitibay ang aking pananampalataya sa Panginoon? Mas lalo ko kayang nasusunod ang kanyang kalooban bilang bunga ng aking pananampalataya? Kayo, mga minamahal na mga kapatid, matagal na ho kayong nakikinig, matagal na ho kayong sumasamba. Lalo bang habang lumilipas ba ang mga araw, lalo bang tumitibay ang inyong pananampalataya? Ha? O mas lalong dumadami ang galit sa inyo? Hindi ba? Atin hong pakaisipin yan. Sa ating mga minamahal na mga kaibigan, no ho? Lalo ba tayong bumubuti bilang isang kapitbahay, bilang isang magulang, di ba? Bilang isang kaibigan para sa ating mga kaibigan. So kinakailangan sapagkat tayo nag-aaral ng banal ng salita ng ating Panginoon, kailangan na lalong nag-i-improve ang ating buhay. Kasi kung nag-aaral tayo, ha, lalong sumasama ang iyong buhay, huwag ka nang mag-aral. Di ba? Kung sa pagkapupunta mo sa simbahan, lahat ng kapitbahay mo kagad, huwag ka nang pumunta sa simbahan. Kung kailang sumisimba ka, saka ka na lalong nagiging chismosa, hindi nakakabuti sa iyo. Kung kailang nagsisimba ka, saka, ha? Saka ka mapagsabi ng hindi totoo, ha? Hindi nararapat. Di ba? Kung kailang nag-aaral ka ng banal na kasulatan, ha? Saka ka lumakas kumain ng baboy. <laughs> Ay, sabi ho ni nanay, hindi na ho siya kumakain ng baboy. Sabaw na lang. <laughs> Hindi ba? So, kinakailangan na i-improve ang buhay natin. Ha? Ito ho yung practical Christianity. No? Kaya ho sa pag-aaral natin, napapansin ninyo, hindi na ho ako gumagamit ng mga Griego, salitang Griego, salitang Hebreo, sapagkat hindi ho natin kailangan yun sa kabanalan ng buhay natin. Ang kailangan natin ay walang iba kung hindi alin, yung mga practical na advice, practical na payo, ha? Na kung ikaw ay pinagsalitaan ng masama, huwag kang gaganti. Hindi ba? Oh. Eh, paano yung pastor? Magtitiis na lamang ako. Oo, magtitiis tayo. No, at ang Diyos ang gaganti para sa atin. No? So, kaya ngayon, no, tumayo po tayong lahat, mga minamahal na mga kapatid. No, dalangin ko na harinawa, Ha? Sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos, eh lalong bubuti, lalong iinam ang buhay natin. Di ba? Kaya ang pagtanggap natin sa Diyos, hindi isang kalugihan, kung hindi isang kapakinabangan. No? Kaya nga magpatuloy tayo sa pag-aaral natin ng salita ng ating Panginoon. No? Itaas po natin ang ating mga kamay at tayo po ay mananalangin sa ating Panginoon. Sumunod po kayo sa akin. Panginoon namin Diyos, makapangyarihan kayo sa lahat. Ngayong gabi, lumalapit akong muli sa inyong harapan. Pinagsisisihan ko ang lahat ng aking mga kasalanan. Kasalanan ginawa ko sa hayag at kasalanan ginawa ko sa lihim. Panginoon, patawarin po ninyo ako. At ngayong gabi, I proclaim that I accept you as my personal Savior. In Jesus' name, amen and amen.
Pay, usog ka nga konti dun, Pay. Kuha natin. Thank you.
Di ba tayo kasama doon?
Kasama ka?
Hindi pa tayo kasama.
Ah, wala akong time mag-practice eh. Busy sa trabaho. <laughs>